Mga Katalongs T V, panoorin natin ang pagdidiskarga ng mga bakang ito na mga galing Masbate.
Wow! Wow! Talo na na. Yan! Gagaling tumalon. Yan! Nalipad. Up, ya. Yon! Yon! Yan! Ginagayak na muna ni boss yung mga pakain sa baka bago ibaba. Yan, oh. Yung mga dayami na pakain sa mga baka. Kuya, saan sa Masbate itong baka nyo galing? Balod. Galing ito sa Balod, Masbate. Yan, oh. Kinagayak muna itong mga ano pa pakain sa baka. Ready? Ready? Yan. Bababa na yung mga baka. Tingnan natin kung paano ibaba itong mga bakang ito. Pag pangkatay pa, hindi nagbago ang presyo ng pangkatay, uh, Jeffrey. Pag yung mga alagayin pa, yung mababa na siya. Yan mga Talongs T V na tayo ngayon na uh, abangan natin yung pagbaba ng mga bakang ito. Mga bakang Masbate. Yan, ang dami. Kinagayak lang nila muna yung ano, dadaanan ng baka. Galing daw to sa Balod, Masbate. Yung tatalo ng tumamaya, magliliparan. Ayos tayo ng pesto. Ayan, o. Nalagyan na ng harang yung bakal para hindi maipit yung paa ng ano, baka. Ready? Set! Tatalo na ito mga bakang ito. Yan, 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 yan. Pag may nalaglag na isa dito, diretso na yan. Yan, o. Tatalo na yung mga yan. Talon! Basta may tumalon na isa. Up, nahulog na isa. One down. Yon. Oh! Wow! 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 Yung iba, oh. Ay, bumaba ng ibang, gagaling tumalon eh.
Ayan o. Ayan o. Wala po akong alam na live weight, ano. Ah, uh, Roper Kapan. Ayan po, nahirapan sila ay bumaba ng iba. Ayan o. Up, nahulog na isa. One down. Yan, may tumalo na isa. One. Talon. Yon. Yon. Talo na na. Yon. Gagaling tumalon. Yan, nalipad. Up, ya. Yon, yon. Yan. Lulusot pa. Yon. Up, yon. Ayos na. Ang dami. Yan yung mga baka nila, boss. Ito yung mga baka masbate. Yan, ang dami. Ito po yung mga binaba dito galing uh, Balod Masbate daw ito mga bakang ito. Mga bakang uh, yung mga alagain. Ito yung nasa mahigit na twenty na ulo ng mga baka. Ayan. Kumakain na sila ngayon. Mga gutom at malayo pa pinanggalingan. Kaya saan ang dala niyan? Saan ang dala?
Ha?
Saan ang dala niyan? Sa kabila. Ah, saka hindi pala dito?
Ha?
Hindi dito ibababa yan? Yung pala, iba pa rin yung malalaki niya, no? Ayan, no? Ito, ito yung mga baka na dito ng mga ano. Ha? Ah, pangkatay ba yan?